Good morning mga ka-hunter. Ay, mangangati ulit tayo ngayon. Subukan ulit natin. Baka sakaling mahuli na tayo ngayong araw. Bali, wala akong narinig mga ka-hunter na tumutulaok. Oras ngayon mga ka-hunter, nasa 5:40 ng umaga. Subukan lang mga dyan sa may baba dyan. Wala pang tumitilaok mga ka-hunter. Ari date ngayon mga idol, November 2. November 2 na mga ka-hunter. Pero wala pang natilaok dito sa amin ah. Mga idol.
A few moments later.
Parang mga ka-hunter, wala tayong mapapalapit. Walang natulaok mga idol. Itong area na to mga idol, kaya binalikan ko to dito dahil marami ditong alpas nung nakaraang taon. Marami ako ditong hindi nahuli na alpas. Meron ako dito dati may mga napapalapit ako dito mga idol na alpas dati. Malalaki na yun sila. Sobrang lalaki na yun. Mga idol, hindi na rin ako nagtago ng masyadong malayo dahil nakacamouflage naman tayo. Hindi naman tayo basta papansin ng mga alpas kung sakali man na may dumaan sa malapit sa atin. So ayan mga idol, andyan ko lang sinetap banda yung ating mansuhin na mestizo.
So tignan na natin. Ayun nga pala mga ka-hunter, meron din ako nabili na bantam nung nakaraan sa aking pamangkin. So kulay pula yon mga idol. Baka subukan ko din yon. Baka sakaling hiyang ako dun sa bantam na yon. Try din natin yun sa susunod na i-train din. At wala tayo na pasagot sa ating pangati. Ayun nga pala mga ka-hunter. Mga idol, oh, yan, oh. Ang ganda sana pangatian dito dahil yan, baba na yan. May tubig. May tubig yan dyan mga idol, ayan, oh. Tubig yan. Tapos daanan tong taas. Natakot siya sa atin mga idol ah.